Eto na mga sir, lulubog na natin yung sigunyal. Kumbaga, itong sigunyal na ito mga sir ay uh, binigay na lang natin kay sir. Kumbaga, bearing lang yung naging bago dyan, pero binigyan ko na lang si sir ng sigunyal. At ito yung sigunyal niya nakalampag. Ay, uh, ano na yan, disposable na yan. Tapon na. Binigyan ko na lang si sir para kahit paano ay makatipid-tipid din. Dahil yung may-ari dito mga sir ay uh, isa na rin siyang senior. Yan, yan yung pinaka-discount na. At uh, ito, ginagamitan natin ng butane para mailubog na yung bago nating ano, bagong second hand na binigay ko kay sir. Na para mailubog na. Sa loob ng fifteen minutes, kailangan natin yung ano, painitan para mailubog ng sakto. Ba, yung block, ayan, bago yan, piston, piston ring, hanggang sa piston pin. Tapos, dun sa nabanggit ko na valve guide, ayan nga, mayroon din problema yung valve guide niya. Yung exhaust ang may problema, sobrang luwag. At uh, hindi rin ako pwedeng uh, hayaan lang na ganyan lang yan. Dahil maaaring mag-lost comp din kapag hinayaan lang natin na ano yan, na hindi pinalitan. Yan, meron din kasi tayong uh, nabiling valve guide. Kaya yan, i-repair na. Binabalik na yung bagong valve guide. Siyempre, gumagamit tayo ng uh, valve guide tool. Pati valve seal, magpapalit din tayo dyan. Bago ilalagay natin dyan. Ayan, binigay, ayan, ayan yung galing sa akin mga sir. Ayan. Mga sariwa. Pati bearing bago. Para kahit paano eh, mabawas-bawasan ang gastusin si sir. Kaya ilulubog muna natin ito. Tapos na yung palugit natin fifteen minutes. Ayan, lulubog na natin yung sigunyal. Okay. Saglit lang siyang ano, maisalpak. Kasi kung hindi natin gagamitan ng butane yan, hindi mo maisasalpak yung sigunyal ng ganun yan. Dahil masikip. Tapos palalamigin na natin yan at uh, lalagyan na siya ng Vita Gray na sealant. At syempre, dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan dahil napaka-importante yan na dapat meron. Kasi kapag wala yan ay uh, maaaring ma-deform yung gasket, ay yung crankcase. Ito na mga sir, nalagay na natin yung kanyang crankshaft na binigay na lang natin kay sir. At uh, ito na yung mga pisa na gamitin natin. Ayan yung bagong block, mga gasket, piston piston ring. Ayan, base gasket, ito na. Para makuha na rin ni sir to. Kaso hindi pa ako pini-P M ni sir na may-ari dito. Kaya piston natin mga sir.
Ito naman yung piston ring. Unahin natin yung ano, yung oil ring.
Kinakabahan. Isang libo na, isang dalawa pa rin sa tayo ng isang libo na sa biyahe.
Tanggal talaga. Ay, naman. Nakakalawang ko sa Sana walang sira yung ano. Bayaan mo sa langis eh.
Lagi nyo i-double check yung piston ring natin mga sir. Dapat nakasegregate yung mga gap. At dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan para hindi ma-deform yung block at hindi rin uh, magkaroon ng problema yung makina. Kasi maaaring umusok agad yan kapag walang dowel pin. Kaya laging dalawa yan.
Alawang na pre. Pak, balik!
Ito na yung bagong block natin mga sir. Pag one two five, one two five din yung bibili ninyo. Magkaiba kasi sa one fifty yan. Ita-transfer natin yung hose saka yung drain ng coolant sa may block, yung tornilyo. At uh, dapat hindi magkabaliktad yung hose na yan. Kaya lagi nyo siyang i-double check. Apply nyo lang yung liner para hindi masugatan. Lagi nyo i-double check yung oil ring, ano, piston ring natin bago nyo ikabit yung ano, block.
Hanggang sa dulo ng ating
Yung cylinder head mga sir, ah, nagpalit tayo ng valve guide dyan. Tapos naikabit na rin yung bagong valve seal. Kaya salpakan na lang to. Dowel pin, huwag nyo rin kalimutan. Taas, saka baba. Tapos yung gasket, ayan, huwag nyo nang lalagyan ng sealant.
Balik pa rin eh.
Ito na yung cylinder head niya mga sir, sinasalpak na natin. Mm-hmm.
Ano ba? Five
Panahon pa ni Kopong-Kopong yan.
Ano yung goods? Ayun na.
Ano tunog naman to ah?
Ha?
Ano tunog naman oh?
Eh, siguro muna pabalik pa. Wala ka nang gagalawin dun, di ba?
Hmm. Yung gauge. Gauge ng ano?
May ako sa'yo.
Ano na yun? Yung gauge.
Lipat natin yung tensioner dito. Yung tornilyo ng sprocket cam mga sir, huwag niyo kakalimutan higpitan. Baka kasi magkaroon tayo ng back job dyan. Kaya kailangan i-double check yung mabuti. Balik natin yung water pump. Tapos tatanggalin natin yung nilagay na sealant. Ito pala mga sir. Kaya nilagyan siya ng sealant pala dahil ito ang kanyang ano ay uh, aftermarket. Aftermarket. Ayan o.
Meron?
Hmm. Aftermarket yan. Pag ganyan. Sige, lagyan mo na lang din. Para di malaglag. Hindi naman malalagyan. Ito na mo. Baka hindi naman malalaglag yan. Yan, yan siguro yung naging purpose nila. Kaya nilagyan ng ano, para hindi gumalaw at di nalaglag kapag sinaksak ng ganun. Kaso, huwag kayo gumamit ng aftermarket. Huwag niyo isalang-alang yung makina nyo. Dahil lang din sa mga ganyan. Hindi ko naman sinisira yung aftermarket. Ang iniisip lang natin yung pangmatagalan. Yung hindi tayo pabalik-balik.
Naglawan mo.
Balik natin yung cover niya mga sir. Tapos, muffler. Tapos yung cover. Valve clearance, i-check nyo rin yan. ten twenty-four ang sukat. Habo na yung engine. At uh, napagsama na rin yung makina, saka yung chassis. Ayan, kinakabit na natin. At uh, maya maya, papaandar na natin to. Pero, i-check mo natin yung kanyang wire. Kapag ka kasi medyo may kaidaran na yung kanyang unit, yung motor. Ay, uh, ayan, may mga ganitong mga senaryong mga ngat-ngat. Ganyan. Isa rin yan sa i-check natin.
Kabit muna natin lahat-lahat mga sir. Tapos, papandarin natin. Ayan, nabalot na natin yung kanyang uh, harness. Dinamay na rin natin yan na balutan para ano kasi nabuksan din naman na.
Tayo. Okay. Ha?
At uh, siyempre, para hindi uh, masira E C U.
Yung sa one fifty. Yung ano? Yung kay pulis?
Yung radi- radiator pan, papalitan natin yan.
Yung sabi ng vlog.
Bibigyan ko na lang din si sir kasi may extra naman ako niyan.
Ay, yung ano? Hindi, yung ginamit yung isa eh. Wala pa yun eh.
Okay, kabit muna natin ito mga sir.
Kaka-order mo lang yun, di ba?
Ito mga sir, nabalik na natin yung kanyang ano, mga sensor. Ayan, tahimik na tahimik na yung kanyang makina. Ayan, tahimik na, malayo na sa una, bago pinaandar. Yung naririnig yung sa gitsit, yan po yung dito. Ito, ito. Yan. Putol na kasi yung kanyang ano, yung hose na galing dito, papuntang airbox. Yan, putol na. Putol na siya. Ganyan, ganyan naman ang ano, ang dinala niya. Kasi mapapansin mo naman dito sa kanyang ano, pinakadulo. Ayan o. Ayan, matagal ng putol. Kaya, sunod nyo na lang yung ano, yung airbox na, na ibilihan. Kasi delikado yan. Kapag nilulusong natin sa baha, maaaring pasukan ng tubig papunta rito. Kung wala naman yung airbox na yan, wala kasi akong available na stock para dyan.
Ito, wala.
Hmm. Sa kabila. I-check mo yung mga preno niya. Kasi yun ang uh, one. I-check mo kung repair kit to. Or baka wala lang silaman to. Tapos ito pa, ito pa yung mga kalaban natin, mga loose thread, maaaring maputol ito. No. Walang preno. Pero yung makina, goods na goods na mga sir. Ito na lang yung kulang, mga preno na lang. Kasi yun ang isa pa sa request ni sir. Kasi sa pag-start din ay uh, kailangan mo pang hanap-hanapin bago mag-start. Ayan, napapansin niyo yung ilaw, nagbi-blink. Hmm. Pag sinagad mo yung preno, magbi-blink-blink yung ilaw. Tapos sina-obserba natin kung may leak or overheat para ma-check ulit. Kaya pinapaint no. Tapos ida-diagnose na lang to. At goods na goods na to. Eto ba sir, goods na. Naibalik na natin yung kanyang upuan. Pero may isa pa akong isa pang ibibilhan, tulad nga nabanggit ko, yung airbox. Yan, nag-order na ako ng airbox. At uh, nagkausap naman ng kami nung may-ari nito. Kaya sa sunod na linggo pa niya kukunin kasi nga busy lagi siya. Kaya sakto, parating din yung order ko ng ganito, magiging bago yan. Kasi alanganin ako doon sa may breather hose niya, baka mamaya mapasukan ng tubig. At uh, ito, may isa pang concern si sir.
At uh, chinik na namin din to. Yung kanyang headlight kasi ay uh, sabay yung low saka high. Chinik na namin to. At uh, ang uh, naging diagnose namin dyan, may problema yung kanyang E C U na nakarekta na yung headlight niya. Kasi itong si Click mga sir, kahit na wala siyang E C U, pag tinanggal mo yung E C U niya, example mo, tinanggal mo yung E C U, wala pang E C U, o tinanggal mo, at kapag inon mo siya sa susi, magkakaroon pa rin dapat ng ilaw yan. Ito, magkakaroon pa rin dapat ng ilaw. Eh yung sa kanya, tinanggal yung, tinanggal yung E C U, walang ilaw. Kaya ibig sabihin, naapektuhan yung E C U dahil sa mga ganitong switch. Yan. Dito. Hindi ko naman din sinasabing ano, dito nasisira din. Dahil ito kasi uh, madalas pasukan ng tubig. Minsan nagkakaroon siya ng short circuit. At depende yan sa pagwa-wiring ng ganito. Yan. Kaya nagkaroon siya ng problema. Mas importante, umaandar. Kasi kung ibibilan niya pa ng bagong E C U, sayang naman. Umaandar pa naman. Yan, hayaan niya na lang to. Importante, umiilaw. Yan. Okay na ito mga sir. Goods na goods na to. Wala na yung ingay nito. Airbox na lang ang uh, kulang ko rito. Pero nagpabili naman na ako. Kaya sasalpak ko na rin dyan. Pero hindi ko na rin ipapakita, ipapakita sa inyo yan. Okay. Alagaan nyo na lang sa langis yung motor nyo mga sir. Tapos yung wire, huwag kayo basta-basta nagpapakabit kung wala pa kayong mga ano, idea kung talagang uh, legit na sila sa paggawa ng mga wire. Okay, goods na ito mga sir.